Magandang araw sa ating lahat. Narito naman tayo ngayon para maghatid sa inyo ng ulat panahon. Ngayon ay February twenty-one, twenty twenty-five at narito ang pinakabagong update sa magiging lagay ng panahon ngayong araw at sa mga susunod na araw. Ayon sa PAGASA, wala tayong namomonitor na bagyo o low pressure area na maaaring makaapekto sa ating area of responsibility. Gayunpaman, malaking bahagi ng bansa ang makakaranas pa rin ng pag-ulan na dulot ng shear line at amihan. Asahan ang moderate to heavy at minsan ay intense na pag-ulan sa Southern Luzon, Visayas at ilang bahagi ng Mindanao. Dahil dito, pinapayuhan ang ating mga kababayan na mag-ingat sa banta ng pagbaha at pagguho ng lupa. Sa Northern Luzon at silangang bahagi ng Central Luzon, magiging maulap ang kalangitan na may kasamang pag-ulan dulot ng amihan. Ganoon din ang magiging lagay ng panahon sa Metro Manila at mga karatig lugar. Sa susunod na dalawa hanggang tatlong araw, magpapatuloy ang epekto ng amihan at shear line, kaya asahan ang patuloy na pag-ulan lalo na sa silangang bahagi ng Luzon at Visayas, pati na rin sa ilang bahagi ng Mindanao. Ngayong Biyernes, maulap ang kalangitan na may moderate to heavy na pag-ulan sa Bicol Region, Mimaropa, at Quezon dahil sa shear line. Sa Metro Manila, Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Quezon, Aurora, at nalalabing bahagi ng Calabarzon, magiging makulimlim ang panahon na may kasamang pag-ulan dulot ng amihan. Siguraduhing magdala ng pananggalang sa ulan bago lumabas ng bahay. Sa Ilocos Region at nalalabing bahagi ng Central Luzon, bahagyang maulap hanggang maulap ang kalangitan na may posibilidad ng mahihinang pag-ulan o pag-ambon dulot ng amihan. Ang temperatura sa Metro Manila, twenty-three to thirty degrees Celsius. Cebu, twenty-four to thirty degrees Celsius. Davao, twenty-four to thirty-three degrees Celsius. Sa Visayas at Mindanao, asahan ang maulap na kalangitan na may pag-ulan sa buong Visayas, Palawan, Northern Mindanao, Caraga, at Zamboanga Peninsula, lalo na sa Eastern Visayas at Caraga, dulot ng shear line. Mag-ingat sa posibleng pagbaha at landslides. Sa Basilan, Sulu, at Tawi-Tawi, may posibilidad ng scattered rains and thunderstorms dulot ng easterlies. Samantala, sa nalalabing bahagi ng Mindanao, may posibilidad ng isolated thunderstorms dulot ng easterlies. Dahil sa epekto ng shear line, narito ang mga lugar na makakaranas ng mas malalakas na pag-ulan. Heavy to intense rains, Sorsogon, Northern Samar, Eastern Samar, Southern Leyte, Dinagat Islands, Surigao del Norte, at Surigao del Sur, moderate to heavy rains. Palawan, Oriental Mindoro, Marinduque, Quezon, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Albay, Masbate, Aklan, Capiz, Samar, Biliran, at Leyte bukas. Magpapatuloy ang moderate to heavy rains sa mga lugar na ito. Palawan, Oriental Mindoro, Romblon, Aklan, Capiz, Masbate, Northern Samar, Eastern Samar, Biliran, Leyte, Southern Leyte, Dinagat Islands, at Surigao del Norte. Pinapayuhan ang lahat na manatiling alerto at makipag-ugnayan sa kanilang mga L G U, lalo na sa mga flood-prone at landslide-prone areas. At sa lagay ng karagatan, wala tayong nakataas na gale warning sa ngayon. Gayunpaman, pinapayuhan ang mga mangingisda at may maliliit na sasakyang pandagat na mag-ingat lalo na sa Northern Luzon at silangang baybayin ng bansa kung saan maaaring maging katamtaman hanggang maalon ang lagay ng karagatan. At iyan ang pinakabagong update sa ating lagay ng panahon. Huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe sa aming channel para sa iba pang weather update. Pindutin na rin ang notification bell para laging updated sa mga latest weather update. Maging handa, manatiling ligtas, at hanggang sa susunod nating ulat.